Hey everyone! It's Tsubakhi! Yes! Hi guys! For today's video is I'm will check if anong niluto ni Ate Joby. So I'm here in the kitchen with Ate Joby.
Hi!
Yeah, kami ulit nagsama na. It's been a month na hindi kami nagsama because nanggaling ako sa... Saan ako galing?
Cebu!
Yes. So actually guys, matagal na ako dito. Parang it's like <clears throat> wala pa ding one month, mga 3 weeks pa lang. At saka dito na din ako nag-celebrate ng birthday ko. Actually, hindi kami nag-celebrate kasi nga nilagnat ako ng birthday ko. So before anything else and before ako mag-continue, I just want to shout out everyone! Yes, it's been a while na hindi ako nakapag-vlog ng bongga. Kasi lately, nag-premiere ako yung video, birthday video greetings lang at saka yung meet up namin ni Cherry Bubbles nung nasa Cebu pa ako. But nung nandito na ako sa Leyte, hindi pa ako nakapag-vlog ng bongga or hindi ako nakapag masyadong vlog talaga, even live. Hindi kasi nga, sa live din, our internet or wifi is not so good. Mas good pa yung ex ko. <laughs> Sana all my ex, di ba, T? Oh, di ba? <laughs> Well, actually guys, dito, today is ano lang, today, I check natin kung ano yung niluluto ni Ate Joby na ulam namin for dinner. Yes, as you can see, this is the cabinet. Iba na yung ano no kasi nga nag-repaint. Dati di ba kulay brown to if you still remember every time na mag-live ako or mag-vlog dito sa kitchen, di ba brown to? So, pinalitan namin ng kulay which is white and then sliding door na to. Ay, sliding, yeah, sliding na to or something. Basta, ganon. Pasensya na pawis ako. So, yes guys, let's go. We'll see kung ano yung niluluto ni Ate Joby! Shout out and don't forget to comment and like and share, guys. Hi, Te!
Hi guys!
Yan, ayan yung niluto niya.
Good evening!
Anong good sa evening? Ha, sex.
Good na.
Actually guys, pumayat na siya, oh. Hindi katulad dati. 'Di ba? So yes guys, so look. Ano niluto mo, te?
Bulad!
In Tagalog, tuyo.
Mo ni ako Among panihapon kay sumuo sige karne.
Yeah, sumol sige karne daw, nakakasawa na palaging karne, but nagluto din siya ng pork chop. 'Di ba? Ganyan 'yan. Pork chop, baboy. Siya naman, baboy. Are you happy ba? Masaya ka ba na nandito na ako?
Oo, masaya.
Paano yung mukha ng masaya? <laughs> Yung totoo, masaya ka ba na umuwi na ako?
Siyempre.
Bakit?
Basta masaya na ako.
Che, ayaw, huwag kayong maniwala guys.
Kay makasama na ako.
Plastic lang yung sinasabi niya na masaya siya.
Hindi ako plastic.
Pero hindi. Pero masarap talaga yung ulam namin guys. To you! And then pork chop. Tapos sausawan niya ng suka na may ito yung suka namin guys. Oh. Datu Puti Pinoy Spice. Yes! Perfect! O, diba? Yes, ayan guys. Ito yung leftover namin kaninang lunch. Yes, we have banana and everything. Yeah, I love banana. Yes. See, hi te. After niya, magtagay tayo.
Oo.
Anong gusto mong tagayin natin?
Diba?
Nasaan na yung binawasan natin ba? Ipakita mo nga.
Wala man.
Ayan guys, luto na. Yan po ang itatagay namin mamaya guys ay Black Label, Johnnie Walker. Johnnie Walker ba ya? Actually guys, nabawasan na siya. So uubusin na lang namin.
Sure.
Kunti-kunti lang good. Diba tas yung pulutan namin, tuyo! O diba perfect? Umiinom ka ba niyan, te?
Konting-konti.
Oo, kasi amoy pa lang, nahihilo na daw siya. Ayan, okay, masarap man siya guys, as in. So, yung ano namin is luto na guys. Oh, tada! Uy, kalami sa buwan. Nagutom na ako. Fuck. Oh my goodness. Ay guys, naputol yung ano ko video kanina kasi may dumating.
Kuyo ko ito. Kuyo mo siya.
May nagde-deliver kasi ng fruit. Fruit lang pala kasi isa lang, kaya naputol. Yung hinatid is grapes. Kaya naputol. Diba ang sarap na sana ng usapan nun, kaya lang naputol kasi nga may dumating. So hi guys, I'm back again. <laughs> Kasi may tao na naman ako na kada ano talaga pag may darating talaga na dito na ako yung hinahanap, hindi si ate. Bakit kaya yung picture-picture siya sa kanya sa grapes kasi mamay din na naman niya. Yeah, kanina ako tayo hinanap, Kuya Neil, Kuya Neil, Beshi, Beshi, ganon! Ganon ako kaganda kasi madaming naghahanap. Hi, te. Oh, magti-TikTok na naman yan siya.
Hi!
Ipasensya na sa sink namin sa ilalim kasi sira pa, aayusin pa. Actually, nag-renovate, nag-repaint kasi dito sa bahay. Pinalitan lahat ng mga luma. Tapos sa taas, nag-renovation. Everything, yeah, that's it. So, yun. So, hopefully guys, wala, yun lang ang video ko for today. Kasi na-miss ko talaga na na-miss ko magdaldal, dal, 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 dal. Actually, Nung dumating ako dito sa Tacloban, ilang beses na ako na lumabas every Sunday, mag-church, I'm meeting with my friends, mag-picnic kami or nag-go to church, but hindi ako nag-vlog talaga, hindi ako nag-video. As in literally, actually, aside from that is, hindi ako nag-vlog or what kasi nga tinatamad din ako or what. Yeah, parang tinitreasure ko muna yung moment na nandito ako ba. Kasi minsan, minsan na lang ako dito kasi nga ilang months ako wala dito sa Tacloban kasi nga nasa Manila ako. Then after ko nag-Manila, nag-Cebu ulit ako. Ay, nag-Cebu ako. Tapos nung Cebu, umuwi ako ng Ormoc. Tapos back to Cebu naman. So ngayon lang talaga. Then the reason why I'm here, kasi nga need ako dito, pati ni Ate Joby, kasi nga hindi kaya ni Ate Joby. Kasi nga nag-repaint lahat ng mga gamit, remove, nilipat muna dun sa kabila kasi nag-change ng pintal, paint, tas sa taas nag-renovation, madaming nagtatrabaho dito. So yun. Diba? Diba, te? Kaya, ayan, kaya nga siya pumayat kasi siya lang talaga nung una talaga, siya lang talaga yung nag-remove lahat. Nung dumating na ako, nag-start na actually ng <clears throat> pag-paint dito sa kwarto, tapos na sa taas na bungkag na ba, na ano na lahat yung dapat ayusin, inayos na. So yun. I'm so happy din kasi I'm here na. Yay! Makakain ako ng mga masasarap na food. Cherries, as tulad niyan, oh, ayan, oh, nasa ibabaw ng water. Food yan. Oh my God. It's utap din, corn chips yung sa taas. Ay, yung sa gitna, I don't know. Di ba yung ref namin, oh, may plastic pa kina-cover. Basta super. So, hopefully guys, nag-enjoy kayo sa aking vlog for today's vlog. <laughs> Actually, na-miss ko din kayo. Then, kasi nga lately, hindi ako nakapag-live, no? Medyo lang, tas pag bet lang or pag hindi busy. So, yes, hopefully, hindi kayo magsawa mag-support kay Tsubakhi Vlog. So, guys, dito hanggang dito na lang din kasi in a minute, kakain na din kami. Hindi ko na din i-vlog yung kain kasi gusto ko i-feel yung moment na kumakain ako ng ulam is tuyo, ng bonggang, bonggang, bonggang. Kasi ito din yung na-miss ko talaga nung nasa Manila at saka sa Cebu ako kasi actually, merong tuyo din. Hindi lang ako makapagluto nga kasi nasa condo din, baka mangangamoy or something. So, hindi ako talaga makapagluto ng bongga. So, ito yung na-miss ko ng bonggang bongga! Yes! So, yun guys. And of course, always, Tsubakhi said always that. Tsubakhi said, take care always and God bless, guys. And of course, don't forget to share, guys. Yes, yes, yes. And once again, shout out to all my supporters. And Merry Christmas in advance. Bye-bye, guys. Bye, nate. Bye. So, see you for the next vlog. I love you. Bye.